Tayo mga kabisdak.
May panghatag.
Ha?
May katag.
Naa is shampoo ug sabon. Ancho oh. Wa mo gitugnaw.
Hello mga kabisdak, oh, nangulangot ang show natin dito guys, no. <laughs> Nangulangot kasi sinisipon kasi ako niyan guys, kaya marami tayong nanigas na mga sipon, kaya kailangan natin kulangutin. <laughs> Nakalimutan ko na namang magtagalog niyan guys, kaya ito for the go na naman ang ating voice over guys, no, kasi nagbisaya man ako diyan, oh, magkalimot man jud ko, oy, magbisaya man jud ko basta labi na og lalo kasama ko aking mga kapatid, kaya nakakalimutan ko talaga magtagalog mga kabisdak.
Wa ko ba sa pag-close ng sakyanan kay wa mo ko niya sa bukid.
Unsaon ni
Sa ni pagtuplok.
Pinduta na.
Alara.
Ah.
Okay kayo. Produce ang MOR 7.5.
MOR.
Natawa ako kay Lungkoy ba, kay nakarelate man ako, ganyan man ako dati, uy, hindi ako marunong magsara ng pintuan ba ng ano, yung salamin ba sa sasakyan guys, hindi ko yan alam, uy, magrabe, wala magsasakyan doon sa aming <laughs> bukid. At dahil Sunday man yan guys na araw is napagpasyahan ko na isuroy ko sila, ipasyal-pasyal ko muna sila sa mga tourist spot dito sa aming bayan ba, para hindi sila mingawon, para hindi nila mamiss yung aming lugar doon sa ano ba, bukid doon sa Pilipinas, kay basig mingawon sila, basig manguli nung tayo, hindi na, baka hindi na nila tapusin ang kontrata at uuwi na.
Welcome to Samonyong.
Sangmuryong.
<laughs> So today is nandito kami sa Sangmuryong. Sangmuryong po ang tawag ng barangay na ito mga kabisdak. Isa itong barangay sakop ng aming bayan ng Yanggu. Medyo malayo siya guys. Ay hindi talaga, medyo malayo talaga siya sa aming bayan. Bayan ng Tagabangsan man kami, no. Malayo siya guys. Siguro mga ano 45 minutes galing sa aming barangay. Yan, may malaking ano siya guys, river man ata. Yan. Oh yes, sapa. May malaki siyang sapa. At ito yung famous dito sa kanilang barangay kasi meron silang suspension bridge. Kung pupunta ka dito mga kabisdak, parang mawawala lahat ng iyong mga problema at mga stress kasi napaka-relaxing, napaka ano, medyo malamig pa ang hangin. Kaya yan sila tuloy, si Daddy Insoy, kung nakita nyo, hindi nag-jacket, nag-t-shirt lang man na sila, no. Grabeng reklamo niya nila guys pagdating doon sa dulo kasi grabe naman kalamig at mahangin, sobrang mahangin yan. Pinapalid, gipangpalid na ang among mga sarok o ang among mga perfect ang gala namin nung araw na yan kasi napakaganda ng weather mga kabisdak, maliwanag ba, pero medyo malamig lang siya, no. Dapat mag-jacket ka talaga. At dito meron silang glass flooring at ang maganda dito mga kabisdak is wala silang entrance fee. Yes, walang entrance fee guys. Free lang, free ka lang pumunta, pumasok at lumabas dito mga kabisdak. So ayan, marami kami naganap na picture, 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 picture dito, picture doon. At meron din sila dito mga speedboat guys. Pwede ka ding mag-abang mag-rent ng speedboat dyan. Si Lungkoy is inatasan ko na mag-emote-emote dyan para picture ba, para pang post sa Facebook, sa FB. At meron sila ditong tower, yung dalawang ano guys ba, may dalawa silang tower dito na si ahong gisaka. Ang ganda pala ng view pag dito ka sa ano guys, sa may tower, sa ibabaw ng tower, oh, kitang-kita mo lahat ng ano 360 view.
Ang ganda guys. Grabe, napaano ako, napa wow, wow. <laughs> Kung magtatanong kayo kung saan ito exact na place guys is Sangmoryong, Yanggu-gun, Gangwon-do. Yes guys, sa Gangwon province man kami no, Gangwon-do. At ni apas na si Lungkoy kasi gusto din niyang makita ang view dito sa taas, char. At ano man yan, magpa-picture-picture lang man yan sila. Hindi kasi yan nagdala ng cellphone. Ako lang ang nagdala ng cellphone kasi natakot sila guys. Baka malaglag daw sa ubos. Mga inutang para ba dyan na ilang mga cellphone sa Pilipinas. Basin ko nung mga laglag doon sa ubos ba kasi napakalalim man yung river na yan. Malawak at malalim po ang river na yan mga kabisdak. So pagkababa namin sa tower guys is maglakad-lakad muna tayo dito sa ano oh, sa mismo dito sa mismong bridge. At mas maganda sana kung nakasapatos tayo guys, hindi nakatsinilas.
Hello fans! <laughs> Hello mga kabisdak! Welcome to my vlog!
We're here in Pinaswerte.
<laughs> We're here in Kaupao. <laughs> Kakao. 좋아요. 안녕하세요.
Sulit din ang pagpunta namin dito mga kabisdak kasi na-enjoy din ni Little Insoy ang aming paglaag-laag dito no. Na-curious sa ano ba, sa flooring. Buti na lang hindi siya natakot kasi medyo mag-uyog-uyog man siya mga kabisdak. Mag-uyog-uyog siya inigagi sa mga tao. At dito ang kanilang mga speedboat. Oh, hindi na namin na-try. Next time baka bumalik kami dito mga kabisdak pag may time kami no. I-try natin sumakay dyan sa kanilang speedboat.
Ito yan siya guys, ang pinuntahan natin no. Yanggu-gun, Sangmoryong Suspension Bridge. Yan guys. Ito yung bridge. Oh, picture mo na daw sila. Grabe mga turista, turista ni sila. <laughs> Nanundog po si Ugong oh. Oh, nindot diri oh. Sa ito kasulti sa suspension bridge.
감사합니다.
Ah, 그렇지.
그렇지.
Taro nga ba?
그렇지, view.
View. Oh, view na.
Okay kayo ang view sa lugar Sangmoryong.
Sangmoryong.
Okay kayo.
Kita kang reveal dilong.
Lami siya balik-balikan guys.
Wala namang COVID pero nagmask yan si Kuya Saddam guys kasi naay ugahip baw na silang gipang ugahip man. So pag human nato sa after namin doon sa Sangmoryong is dumiretso na kami dito sa bayan, sa aming bayan ng Yanggu para maggrocery para sa aming food supply one week mga kabisdak. At after namin mag-grocery is binilhan ko sila ng itong famous na corn dog dito sa South Korea mga kabisdak. Ipapatikim ko sa kanila kasi first time po nila yan makatikim ng corn hot dog. Tingnan natin kung magustuhan ba ng mga ano no na ating
I-open ba? Ah.
Ah, may panghatag.
mga batos.
Ha?
May katag.
Uy, kasing ka.
감사합니다. 스로.
Hangit lang, hangit.
Ikaw kaya to.
Ako? Oh.
Hindi ko na nakuha ang kanilang reaksyon kasi ako man ang pinag-drive ni Daddy Insoy, no. Pupunta kaming pharmacy para bilhan daw ni Daddy Insoy ng ano, medicine, ng tambal ba siya ang ugahip ni ano Kuya Sadam para madali maadyo ang ugahip ni Kuya Sadam.
Bumili
Na lang kami ng ano gamot dito sa pharmacy ka wala may duga duga kasla. Wala may kasla dito sa Korea, mga kabisdak. And that's all for today's video. Thank you so much for watching. Please like and subscribe. Ingat lahat.